Hiwain po muna natin yan. Talong! Ganirin po muna ulam natin ha, para mura-mura. Forever amber na kaibigan kapag ka kulang sa budget, talong. Pero ang pangako ko po sa inyo, sasarapan syempre natin. Hindi ko kayo bibiguin, manood lang kayo. Mantika, apat na kutsarang mantika. Lalagay ko na po yung ating ating uh, bawang. Lagay din eh. Kasama pa to. Diretso. Hmm, halo. Sasama ko na po ito. two hundred grams lang po ito ng giniling. Eh, shout out dun sa ating mga kapatid na Muslim na hindi kumakain ng baboy. So ang ginamit ko po ay giniling na manok. Pero kung kayo po ay uh, baboy ang gusto nyo, de baboy po ang ihalo nyo. Ang talong, lagay na po natin din eh. Hmm, sama-sama na. Haluin na po natin. Medyo tostado na yung ating manok eh. Wardi-warding luto eh, magkakaigi rin yan sa bandang huli. Konting pamintang durog, konting asin. Bawan na po natin, isang tasang tubig. Aalugin ko muna itong oyster sauce ha. Ang oyster sauce po parang ang lagkit-lagkit eh. Nilagyan ko ng konting tubig para makita nyo talagang inilalagay ko. So medyo matabang ng konti, dagdagan po natin. Apat na kutsarang oyster, dalawang kutsarang sesame oil. Haluin po muna natin at pero siguraduhin natin yung mga gulay eh, na pumapailalim. Takpan po natin at hayaan natin maluto yung talong ha, at saka yung ating giniling. Ba, ay sandali, nakita nyo po ito? May dalawa pala akong maliit na karot dito ha. Oh, hiniwa ko ng isang beses eh, isasama ko na ha. Sayang din to. Hiwa na po ito. Dadalian ko na paghihiwa. Para may kulay lang pero hindi nyo na po kinakailangan maglagay. Kaysa naman masayang yung ating karot, eh, ilagay na po natin sa ulam. Ayos, di po ba? Lagay natin. <laughs> Para may kulay, maganda. Ito po kasi ang tatrabahuhin ko ah, yung ating wansoy. So, madalas kong ito ang aking ilagay sa ulam. Ang pagluluto eh, pwede naman talagang madalian kung alam na alam nyo lang iluluto, lalo na kung kakaunti lang ang rekado, katulad ng ginagawa natin. Di po ba? O, tingnan natin. Baguhin ko ang aking uh, sandok. Sandaling-sandali lang yan, no? Tingnan nyo, parang nagkukwentuhan lang tayo eh. Ayos na. Tikman nyo na, ha? Maalat, matamis. May konting ketchup. Hmm, isang kutsara. At toyo, tatlong kutsara. Haluin natin sandali, ha? Ayos na ayos po ire, oh. Tignan nyo, hindi overcook yung ating uh, talong, pero luto naman siya. Takpan po natin, eh, takpan eh, lagay na po natin tong ating berde. Kung gusto niyo sibuyas na mura, eh, okay din po. Hmm. Lagay tayo ng konting tubig. Pampalapot. Yun.
O, tsaka po natin lagay itong pampalapot. Kung gusto niyo pong malapot ang tingin ko sa inyo, ay, hindi pala tingin. Yung ating ulam eh, lagyan niyo po ni Ray. Cornstarch at tubig. Tapos, ganda pang tignan. Di ba? Nagkwentuhan lang tayo sandali eh. Ano ulam nyo? Kumusta araw nyo? Nakakain ka na ba? Saan kayo pupunta? Ganun lamang eh, natapos na ulam. Kung natutuwa po kayo dito sa mga ipinopost ko, keep your comments coming at binabasa ko po yan. Sa inyo rin naman ako nakakakuha ng ideas eh. Ayos! O si Ron Bilaro po.